Sa mga kababayan natin ano dito sa Saudi, lalong-lalo na sa mga kababaihan, please lang mag-ingat naman kayo. Huwag na huwag kayo magtitiwala sa mga ibang lahi.
So ito mga kabayan, lagi po natin pinaalala ito, lalo na sa mga kabayan natin mga OFW sa iba't ibang bansa na nakikipag-chatting at nakikipag-video call sa mga ibang lahi. Na wag na wag po tayong basta-basta magtitiwala sa kanila na magsisend po kayo ng mga nude nyong video o hubad na katawan. Lalong-lalo na kitang-kita ang inyong mga hinaharap sa pagbibideo call nyo ay hindi nyo alam, ito ay screen record. Alam nyo naman po, ang mga mobile ngayon ay meron po mga application na screen record at madali po itong save sa kanilang mga mobile. Ang hindi nyo po alam ay pinagkakalat po nila yan at ipinapakita sa kanilang mga katrabaho. Lalong-lalo na kapag nakapaghiwalay kayo sa kanila. Dahil meron po tayong kababayan na binahagi niyang video na isang kababayan natin na pinakita sa kanya mismo ng kanyang manager ang hubad na katawan ng isang kababayan nating Pilipina, mga kababayan.
Sa mga kababayan natin ano dito sa Saudi, lalong-lalo na sa mga kababaihan, please lang mag-ingat naman kayo. Huwag na huwag kayo magtitiwala sa mga ibang lahi. Ngayong araw, mismo manager namin ha, sa trabaho, kachat niya, Pilipina. Isinend sa akin yung video kung paano niya tanggalin yung damit nung maliligo siya. As in, tinanggal talaga yung lahat, tinanggal ang damit. Kita-kita talaga ang dalawang papaya.
Grabe si kabayan.
Pati yung sariwang tilapia, kitang-kita.
Pero hindi ako naniniwala na basta lang yan nag-send nung nudes niya.
Parang gusto kong i-deny sa manager namin na Pilipina yon eh.
For sure.
Na kababayan natin eh. Ay kaso, si kabayan na mismo nagsabi na Pilipina siya.
Hiningaan yan. Yung boss mo.
Anak ng doktor ha, anak ng doktor. In fairness, sobrang ganda ni kabayan. Sobrang ganda. Artistahin ang itsura, singkit ang mga mata, kinis ang balat, pati yung figure ng katawan niya, perfect talaga. Makinis ang balat. Artistahin nga eh. Pero ayun ko bakit niya nagawa yun ha. Hindi naman gwapo yung manager namin, maitim.
Ewan ko ba.
Hindi niya alam na ang pinasahan niya ng video na yun ay may asawa dito. Dalawang anak. Huwag na huwag kayo magtitiwala sa mga ibang lahi kasi yung mga sinesend nyo sa ibang lahi, pwedeng kumalat talaga yan eh.
Aanhin mo naman ang ganda at kinis ng balat. Kung hanggang dyan lang ang beauty mo.
Pinakiusapan ko na lang yun eh, yung manager namin na pwede pakidelete yun.
Diba?
Pero naisend na sa akin yung video eh. Naisip ko nga eh.
Pagpapantasyahan ka naman.
Pero kung tatanungin niyo ako kung pwede niyo makita, ay hindi.
Tapos hindi naman.
Hindi ko pwedeng ibigay sa inyo.
Seryoso.
Ayaw ko rin naman na kumalat yung video na yun. Ayaw ko lang kung ano, kung dinilit na ng manager namin yung video. Hindi ko alam kung bakit anong nangyayari sa mga kababaihan dito. Kung nila lahat ha, pero karamihan kasi dito sa Saudi, pagdating dito sa Saudi, nagiging wild na sila eh.
Nako. Ay, nako na lang.
Nagiging wild na. Okay lang sana kung yung sinindan niya, Pilipino. Kasi pwede pang mangyari na, ano eh, na siyempre kapwa Pilipino ganyan, kahiyan yun ng lahi natin. Hindi yun nai-spread. Eh, ibang lahi yan. Ibang lahi yan. Walang pakialam yan sa atin. Nahiya talaga ako kanya. Sobrang nahiya talaga ako. Ang sabi tuloy ng ano ng manager namin, sobrang maganda raw.
Isa na namang Pinay ang
Napakaganda ng mukha, napakaganda ng kinis kaso mapit wise daw, mapit wise.
gusto ng atensyon ng isang dayuhan.
Harap. Yun ang sabi niya kanina. O di ba? Sa tingin nyo, sa ginagawa nyo na yan, rerespetuhin kayo? Hindi kayo rerespetuhin ng ano, ng ibang lahi.
But in the wrong way. In the wrong way talaga.
Respetuhin nyo naman yung mga sarili nyo, ha? Bigyan nyo naman ng kakahiyan yung ano. Hindi, buti sana kung kayo lang ang ano, madadamay, buong Pilipino. Kahihiyan talaga.
At ito pa mga kabayan, meron pa tayong isang video na nagngangalang Sana na may asawang ibang lahi. Kung kailan siya nag-asawa saka naglabasan at kumalat ang kanyang mga picture at mga video na hubad na katawan. At agad itong minensahe ng isang kababayan nating vlogger para kausapin ang mga kumakalat niya mga video.
Attention, Sana. Sa mga kaibigan ni Sana, sa mga followers ni Sana, sabi na sa mga alagad ni Sana, hindi kita kilala, Sana, kaya hindi kita ma-inbox. So, dito ko lang sabihin, hindi man kita pinapahiya, okay? I-inbox mo ko, ibigay ko sa yung WhatsApp number ko, i-WhatsApp number mo rin ako, i-forward ko sa'yo ang videos mo. Queen of My Patan, mayroon siyang video sa akin, anim. Nakakalaswa, nakakahiya, nag-viral na si Sana sa Pakistan. Guys, ang mga video ni Sana, nagkalat na. Tapos nakakahiya, hubot-hubad siya. Ang galing niya magsalsal. Sorry. Ang galing niya magsarili. As in, perfect. Hindi ko kayang panuorin, as in nakakasuka. So sana, inbox mo ako, i-forward ko sa'yo, tanungin mo ang sarili mo, bakit mo nagawa yan? Hindi ka nag-iisip, may anak ka rin siguro, di ba? May mga kapatid ka. Perfect, buong katawan mo, picture, maniwala talaga ako na ikaw yun. So, at saka, secondly, may nagsabi pa sa akin na, Noon daw, tahimik ang Pakistan. Pero nung pumunta ka daw ng Pakistan, naggiyera. So, alam mo nang get ang ibig nilang sabihin. Means, ayoko na magsalita, di ba? Hindi ko man sinabi na malas, hindi naman kita, hindi man ako Panginoon. So, sana, inbox mo ko, forward ko sa'yo ang mga videos mo, and delikado ko na sa Pakistan, nakakahiya na. Pilipina din ako. Anong sasabihin nila? Tapos asawa ko din Pakistani. Paano naman ang mga kabayan natin sa Pakistan? May magandang buhay, tahimik ang buhay nila, tapos naggaganyan na. So, ang baba ng tingin nila sa atin ngayon. Guys, hindi ko binabash si Sana, ha. Huwag niyo akong i-bash. Kasi, hindi ko alam ang account ni Sana. Hindi kami friend, first of all. Hindi niya ako friend and I don't know her. So, Sana, inbox mo ako para i-forward ko sa'yo at makita mo ang mga videos mo, kung anong ginagawa mo. And anyway, yung videos na yun, galing pa sa Pakistan. May friend ako sa TikTok, oh sorry, sa Facebook, doon na siya nakatira sa Pakistan. Sabi niya, "Vic, kilala ko ba daw yun?" Sabi ko, "Kilala ko, parang yata yung nagba-viral ngayon na." Yun, forward niya sa akin. So, God knows, wag na sana makarating sa Pilipinas. Kasi pag malaman ng gobyerno sa Pilipinas, anong sabihin? Kung ako sa'yo sana, kung may mga kaibigan, may mga power, papuntahin mo sa YouTube, ipa-delete lahat ng videos mo. Hindi ko naman sinabi, kasi hindi ko masabi na awa ko sa'yo kasi ginawa mo yun, di ba? Okay, hindi ka ba aware na binidyohan ka habang ginagawa mo yun? O di kaya nagbi-video call ka? Anyway, a few reminders or like ano, warning o ano, paalala kuno. Kung sinong may mga asawa, kahit hindi man Pakistani o kahit anong nationality, kung magtalik kayo, huwag niyo silang hayaan humawak ng phone. Kasi may chance na mahilig sila mang-blackmail. So, ako di ko kayang panoorin ang video mo, Sana. Di ko kaya kasi may video ka na full. As in, ang haba ng video mo. Naliligo ka, nagsarili ka, ay naku Sana. Guys, huwag kayong mag-alala, hindi ko ito forward kahit kanino, okay? Wala lang, delete. I-forward ko kay Sana, i-delete ko kasi baka mag-virus ang cellphone ko. So, Sana, message me inbox. By the way, matutulog ko na maaga kasi bukas maaga magising. May pasok ang mga anak ko, tapos morning shift pa ako. So, Sana, inbox me so that you see your videos. Guys, wag na kayong mag-interest na i-forward ko sa inyo, ha, kasi tao din siya, nakakaawa din, di ba? Babae din siya, kababayan din natin. Hindi ko siya inaano, hindi ko siya binabash. Sorry. Salam alaikum.
Kabayan, maging paalala po ito sa ating mga kabayang mga Pilipina na wag na wag po nating gagawin na magsisend po kayo ng mga hubad nyong larawan o mga video, mapa-Pilipino man o mapa-ibang lahi. Lalo na, meron na po tayong asawa sa Pilipinas, mga kabayan. Kahit gaano ang pagtitiwala ninyo sa inyong kasintahan, ay hindi natin alam, baka balang araw ay kumalat ang mga litratong naibigay ninyo at naipasa ninyo, o baka kumalat ang sex o skandal na video ninyo. Gaya ng kababayan natin, isang OFW at isang seaman na inaresto nang umuwi ito sa Pilipinas dahil sa pagpapakalat ng mga sex video ng kanilang mga kasintahan. Isang seaman inaresto sa Pilipinas pagkatapos itong ireklamo ng kanyang kasintahan dahil sa pagpapakalat po ng kanilang mga sex video at naharap ngayon sa patong-patong na mga kaso, mga kababayan.
Ang isang seaman dahil sa umano'y pagpapakalat nito ng maselang video nila ng kanyang ex-girlfriend sa social media. Sa pinagsanib na puwersa ng Criminal Investigation and Detection Group Nueva Vizcaya Provincial Field Unit, Nueva Vizcaya Cyber Response Desk at Solano Municipal Police Station, isang operasyon ang kanilang ikinasa sa Barangay Quirino, Solano, Nueva Vizcaya na nagresulta sa pagkakadakip ng sospek na si alias Mark. Ayon sa ulat, inireklamo ng biktima ang sospek matapos nitong i-post sa isang Facebook page ang maselang video nilang dalawa noong ika-22 ng Abril. Lumalabas sa investigasyon na pinagbantaan pa ng sospek ang biktima na ikakalat nito ang iba pa nilang video na kinunan nito ng walang pahintulot sa biktima kapag tumanggi itong kitain siya sa isang hotel. Dahil sa takot, pumayag ang biktima na makipagkita sa sospek kahit nalabag sa kanyang kalooban. Ngunit kinuha rin nito ang pagkakataon na humingi ng tulong sa kapulisan na naging dahilan upang madakip si alias Mark. Sinampahan na ang sospek ng patong-patong na kaso kabilang na ang paglabag sa RA 9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009, RA 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 at RA 9262 o ang Violence Against Women and Their Children Act of 2004.
Arestado ang isang OFW matapos siyang ikalat ang mga pribadong video nila ng kanyang girlfriend na online streamer. Matinding takot din ang naramdaman ng biktima dahil sa pagbabanta umano ng suspect. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio, exclusive.
Sinalakay ng mga ahente ng NBI Organized and Transnational Crime Division ang coffee shop na ito sa Pampanga.
Pinadapa at pinusasa ng sospek na si alias Berto na inireklamo ng kanyang girlfriend na isang online streamer. Ayon sa biktimang si alias Lovely, isang OFW ang sospek na nakilala niya sa isang streaming app. Matapos ang halos ilang buwang relasyon, unti-unti na raw nagbago ang lalaki. Naging seloso raw ito at nagsimula siyang pagbantaan.
Meron silang private video na secretly nirecord nitong boyfriend niya. So pag hindi siya sumusunod sa mga demands nitong boyfriend niya ay ipapakalat ito. So akala niya na parang hindi naman totoo. Pero nung may isang sinabi yung boyfriend niya at hindi niya sinunod, dito na nagsimula na, pinadala sa mga anak niya mismo.
Nang umuwi sa Pilipinas ang lalaki at nakipagkita kay Lovely, nagkasa ng entrapment operation ng NBI at nahuli ang sospek. Matinding trauma raw ang sinapit ni Lovely. Pati ang kanyang trabaho, apektado. Nagbanta rin daw ang sospek na susunugin ang bahay nila Lovely.
Kapag sobrang selos siya, nagte-threat siya sa akin na papadala ko yung ano natin, yung video natin sa mga supporter mo, sa family mo. Sinasabi niya ipapadala pero napadala na pala niya. Ginagawa niya talaga, hindi threat, talagang ginagawa niya. Kaya nauubos yung supporter ko.
Sa investigasyon ng mga otoridad, nagpositibo rin ang sospek sa illegal na droga. Aminado naman ang sospek sa mga nagawa.
In-spread ko yung videos namin. So, hindi ko siya in-spread to sa mga relatives lang niya, family members niya, not anywhere, and anybody. Pero na syempre, siguro, yun ang way ko para, kasi binlock niya ako agad eh. Siguro yun ang way ko para kausapin niyo ulit ako, sir, ma'am. Tapos yun nga, pero nagsisi naman ako sa learn lesson sa akin to. Siyempre, inuman, tropan, matagal na akong yun, sakto, napahit. So, then, eto yung nangyari doon 3 days ago. So, siyempre, nagpa-positive pa ako, pero hindi.
Mahaharap ang sospek sa mga patong-patong na reklamo.
Kaya mga bayans, sa mga kababaihan dyan, ay lagi po tayong mag-iingat. Huwag na huwag po kayong basta papayag na kukunan kayo ng video ang pagtatalik ninyo o pagla-love making ninyo at magiging ganito ang magiging resulta, mga kabayan. Pero hindi naman lahat ng lalaki ay ganito na magpapakalat ng mga sex video nila.
Lalong-lalo na kung naghiwalay na kayo. Meron naman mga lalaki na tapat din sa kanila at kahit na nakapaghiwalay na ay hindi naman nila ito ikakalat, kundi i-delete pa nila ito para maging maayos ang pamumuhay ng babae kung sakaling sila ay maghiwalay na. Pero mahirap kung makakuha kayo ng isang lalaki na wala sa katinuan na matapos kayong magsama ng ilang taon at kayo ay nagkahiwalay at hindi maayos ang pag-iisip at sobrang seloso, lalong-lalo na kung ito pa ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Kaya naman, paalala at babala ito sa ating mga kababayang Pilipina at mga kababaihan at kasama ang mga kababayan nating mga Pinay na OFW sa iba't ibang panig ng mundo.